Kung ako yung kandidato na mananalo sa eleksyon, ang una ko pong ipapatupad ay yung maayos na pag-allocate ng funds.
Kung ako ay kandidato na mananalo sa eleksyon, ipapatupad ko ang nationwide na pagtaas ng sahod ng mga manggagawa.
Kung ako ang mananalo sa eleksyon, unang-una, ekonomiya.
Kung ako ay kandidato na mahalal sa darating na eleksyon, pagtutuunan ng pansin at paglalaanan ng pondo ang edukasyon.
Kung ako ang mananalo sa eleksyon, gusto ko yung magkaroon ng pagbabago sa hustisya.
Kung ako ay isang kandidato na mananalo sa susunod na eleksyon, isusulong ko na maisaayos ang public transportation.
Kung ako ay kandidato na mahahalal sa darating na eleksyon, paigtingin ko ang healthcare sa Pilipinas.
Kung ako.
Kung ako. Kung ako.
Kung ako. Kung ako.